Luto tayo ng toge. So ayan, luto na ang tokwa. Naiprito na. Lagay muna natin ito sa pinaglagyan. Ayan. Set aside muna natin ito. Ayan, okay na yung ganyang pagpiprito ng tokwa. Then syempre, medyo marami-rami yung mantika. Magbabawas tayo ng mantika. Kaya nakapagbawas na tayo ng mantika, igisa na natin itong ayan, sibuyas, kamatis. Same na mantika pa rin yung ginamit natin dito. Ay, manok. Lagay tayo ng patis. Diyan ang kinchay. So ayan, kapag ganito na ang manok, haluin muna natin yan. Maglalagay tayo dito ng tubig. Maglalagay tayo ng Knorr seasoning. Pampalasa. Dagdagan ng kinchay. Lagyan pa natin ng asin. So kanina naglagay na tayo ng patis para yung sa manok, manoot yung lasa ng alat dito sa ating manok. Ngayon naman naglagay tayo ng asin para sa tubig naman. Nagdagdag tayo ng tubig. So pakukuluan muna natin ito. Pagkulo nito, lalagyan na natin yung toge. Kapag ganyan kumukulo na yan, talaga naman napakabango. Lagyan na natin itong toge. So ito yung toge na nabibili na may halo na yung ano. May halo ng carrots, Baguio beans, yan. Lagyan natin lahat. Yan, hahaluin natin to. Yan, ganyan.
So yan, tignan nyo maigi. Ayan o, maluluto na yan. Kaya naman gagawin natin ngayon, ilalagay na natin yung pinirito nating tokwa kanina. So isasalin lang natin ganyan, din hahaluin. Ayan na. Luto na yan, no? Yan, ganyan kasimple na magluto ng toge. Ayan, sana nagustuhan nyo.